Sa kabila ng magkasunod na pagbabago at tensyon sa relasyon ng Estados Unidos sa Indo-Pacific, sa ilalim ni dating Presidente Donald Trump, ang alyansa at ugnayan ng Pilipinas sa Amerika ay nakatagpo ng mga hamon at bunga na kinikilala at kinakaharap ang bansa. Kamakailan lamang nagbabala si dating US President Trump sa kung ano ang magyayari sa Indo-Pacific, nagpatuloy ang mga sigalot at ano nga ba ang mangyayari sa Pilipinas kapag siya uli ang manalo sa pagka-presidente. Sa bawat pahayag at kilos ni Trump sa rehiyon ng Indo-Pacific, ito'y nagdulot ng mga agam-agam at spekulasyon sa Pilipinas kaugnay ng kanilang ugnayan at seguridad. Sa posibleng pagbabalik muli ni Trump, ang tanong ng kung ano ang mangyayari sa Pilipinas ay lumulutang at naghahantong sa mga hinala at pagtataya sa posibleng epekto at implikasyon sa bayan. Kung papansinin kasi si Trump ay kilala bilang strikto at matapang, bukod sa pinaninindigan niya ang kanyang sinasabi, naging malaking advantage niya rin ang pagiging businessman. Kaya hindi nakakapagtaka na nadadala niya ito noong pangulo pa siya. Tinutukan niya ang foreign investment. Malapit rin siya sa China at Russia, maging sa North Korea. Mga bansa na alam naman natin na kaaway ng karamihan sa mundo, maging ang Amerika. Dahil rito maraming nag-iisip na kung ano na nga ba ang magiging relasyon ng Pilipinas kapag si Trump na ang manalo sa darating na US election sa Nobyembre. Sa kasalukuyang nangyayari sa rehiyon, ang pagbabalik ni Trump bilang Pangulo ng Estados Unidos ay talagang magkakaroon ng impact sa mundo. Sa ilalim ni Trump, ang politika ng Amerika sa Indo-Pacific ay tumutok sa ideya ng America First na naglalayong palakasin ang interes at kapangyarihan ng Amerika sa mga larangan ng ekonomiya, seguridad at diplomasya. Ang mga pahayag ni Trump ukol sa pangangailangan ng mga bansa sa rehiyon na magsanay ng mas malalim na pakikipag-ugnayan sa Amerika ay nagdulot ng agam-agam sa mga kaalyado at kapanalig ng Estados Unidos. Kung muling magwagi si Trump sa eleksyon sa Amerika, maaring magdulot ito ng ilang potensyal na epekto sa Pilipinas. Ang pagpapatuloy ng America First na patakaran ay maaring magsanhi ng mas maraming pangakong militar at ekonomiko ng Amerika sa rehiyon, na maaring makaimpluwensya sa seguridad at ekonomiya ng Pilipinas. Gayun din, ang mga pahayag ni Trump na pagtutol sa ilang kasunduang pangkapayapaan at pagsasanla sa rehiyon ay maaring magdulot ng kaganapan sa politika at seguridad ng Pilipinas. Gayunpaman, inilahad ni Ambassador Jose Manuel Romualdez, kinatawan ng Manila sa Washington, na kahit na si dating Pangulong Donald Trump ang muling magwagi sa halalan at bumalik sa White House, itinataguyod pa rin niya ang daan ng ugnayan ng Estados Unidos at Pilipinas.
Sa isang panayam, tinukoy ni Ambassador Romualdez na hindi siya nakakakita ng anumang banta o pagbabago sa mga patakaran ng Amerika patungo sa Pilipinas o sa Indo-Pacific region kung sakali mang si Trump ang muling maupo sa kapangyarihan. Nais ni Ambassador Romualdez na bigyang diin na ang relasyon ng Pilipinas at Estados Unidos ay patuloy na matatag at may kasaysayan ng pagtitiis at tagumpay sa kabila ng mga pagsubok at kaganapan. Nilalayon niya na manatili ang tiwala at kumpiyansa sa ugnayan ng dalawang bansa sa iba't ibang aspeto, lalo na sa usapin ng seguridad at diplomasya sa rehiyon ng Indo-Pacific. Nakalilipad ng alon ng pangamba at pangangailangan sa seguridad sa Pilipinas matapos ang insidente kung saan inatake ng Coast Guard ng China ang mga tropang Pilipino. Ang pagbanggit din sa posibleng pagbabago sa polisiya sa pagtatanggol ng Amerika sa rehiyon ay nagpapadama ng pangangamba hindi lamang sa Pilipinas kundi sa buong Indo-Pacific region. Sa pagtutok sa nagaganap na politika sa rehiyon kung saan si Duterte ang namumuno sa Pilipinas at may iba't ibang pananaw hinggil sa ugnayan sa Estados Unidos at China, hindi maiiwasang maulinigan ang kanyang saloobin at ang pagtutok niya sa mas malapit na ugnayan sa Beijing. Gayunpaman, ang mga hakbang ng China na mag-angkin ng teritoryo at ang tindi ng kanilang pagsasakripisyo ay nagtulak kay Pangulong Marcos Jr. na patatagin pa ang kooperasyon at ugnayan sa Amerika upang mapanatili ang integridad at interes ng Pilipinas sa rehiyon. Sa ibang balita naman, talagang ikinagulat ng mga Amerikano ang naging pahayag ni US President Joe Biden. Ang desisyon ng Pangulo ng Amerika na hindi na siya tatakbo sa pagkapangulo at aatras na ay nagbigay ng samot-saring reaksyon hindi lamang sa Estados Unidos maging sa buong mundo. Subalit bakit ayaw na ni Joe Biden tumakbo sa pagkapangulo? Ang sagot diyan ay dahil sa kanyang katandaan. Alam naman natin na matanda na itong si Biden at nakakaramdam na ng mga senyales ng pagiging makalimutin at pagsakit ng mga katawan. Ito ang dahilan kung bakit mas pinili niya na umatras na lamang sa darating na halalan sa Nobyembre. May iba't ibang saloobin ang mga Democrat at Republican sa ginawang desisyon ni Biden. Ayon sa mga demokratikong mambabatas, itinaguyod nila ang di malilimutang hakbang na inuuna ni Biden sa kanyang bansa at partido bago ang kanyang sariling interes. Si Biden daw ay isang dakilang tao at mabuting presidente ng bansa. Sa kabilang banda, ang mga Republikan ay nanawagan sa kanyang pagbibitiw sa tungkulin na ipinapahiwatig na hindi siya maaaring magsilbing pangulo kung hindi siya tatakbo sa eleksyon.
Ang desisyon ni Biden ay resulta ng pagtatalo sa Kongreso at mga politiko sa Amerika. Sa kabila ng pagsusuri, nahikayat ang kanyang desisyon sa pagnanais na itaguyod ang interes at kinabukasan ng bansa at panatilihin ang katatagan at ugnayan sa pagitan ng mga partido at rehiyon. Sa kasalukuyang sitwasyon, ang tawag sa mayora ng mga Democrat ay ang pagkakaisa sa likod ni Vice President Kamala Harris bilang potensyal na kahalili ni Biden sa hinaharap. Ngunit hindi nagkakaisa ang lahat at may nagnanais na buksan ang proseso ng pagpili ng susunod na kandidato ng partido. Sa kabila ng mga salungatan at pagkakaiba, ang tanging layunin ng mga partido ay ang magkaisa at magtulungan upang makamit ang pagbabago at magkaroon ng tamang direksyon para sa hinaharap ng Amerika. Si Rep. Lloyd Doggett ng Texas, na unang House Democrat na humiling kay Biden na magbitiw sa pwesto, ay nagpahayag na ang pagiging presidente muli ni Biden ay nagdulot ng katatagan sa bansa sa paraan na hindi kayang gawin ni Donald Trump. Pinunto niya na bagaman si Harris ang pinakamainam na kandidato na papalit kay Biden, dapat pa ring maging bukas sa iba pang mga individual na nararapat bigyan pansin. Maraming demokratiko ang agad sumuporta kay Harris. Ang mga leader ng dalawang malalaking House caucuses sa Democratic Party, sina Reps Pramila Jayapal mula sa Congressional Progressive Caucus at Annie Kuster mula sa New Democrat Coalition ay nagbigay suporta kay Harris. Ito ay bahagi ng pagsisikap ng mga demokratiko sa Kongreso na magkaisa sa likod ng isang kandidato upang mapanatili ang solidong partido pagkatapos ng hidwaan sa debate noong Hunyo 27. Ang Congressional Black Caucus, sa pamamagitan ng kanilang Political Action Committee, ay sumusuporta din kay Harris bilang susunod na Democratic nominee. Sa kasalukuyan, hindi bababa sa 10 demokratikong senador ang nagpahayag ng suporta para kay Harris, kabilang sina Patty Murray ng Washington, Mark Warner ng Virginia, Chris Murphy ng Connecticut at Mazie Hirono ng Hawaii. Ang reaksyon sa anunsyo ni Biden ay umabot sa iba't ibang bahagi ng mundo, kabilang ang mga bati mula kay dating Pangulong Barack Obama at ang pasasalamat mula sa presidente ng Israel, si Isaac Herzog. Kinilala rin ng punong ministro ng Poland na si Donald Tusk ang mahirap na desisyon ni Biden at nagpahayag ng pasasalamat para sa pagpapatibay ng demokrasya sa Poland, Amerika at sa buong mundo sa ilalim ng pangunguna ng presidente ng US.
Ang naging desisyon ni Biden na hindi ituloy ang kanyang karera bilang Pangulo ay hindi lamang puno ng pasasalamat mula sa ilang sektor, kundi mayroon ding mga reaksyon at saloobin mula sa mga botante sa buong bansa. Ang botohan na nagpapakita na halos 2/3 ng mga demokratiko ang nagsasabing dapat siyang umalis sa karera ng pagkapangulo ay nagpapakita ng kaalaman ng publiko at pagpapalagay sa liderato ni Biden. Si David Strong, isang retiradong demokratikong botante, ay nagpahayag ng pagtangkilik sa desisyon ni Biden na umalis sa karera matapos ang isang debate na kanyang inilarawan bilang nakakabigla at kakilakilabot. Para kay Strong, ito ang tamang hakbang na dapat gawin at tila hindi niya nakita si Biden bilang pinakamahusay na kandidato upang talunin si Trump. Ang patuloy na pag-unlad ng sitwasyon sa rehiyon ng Indo-Pacific at ang mga pangyayari sa politika at ugnayan ng Pilipinas at Estados Unidos ay nagpapahayag ng potensyal na epekto at pagbabago kung sakali mang si Trump ang muling manalo sa eleksyon. Ito'y magpapatuloy na nagbibigay ng agam-agam at pagkakataon sa pagpaplano at paghahanda ng Pilipinas sa hinaharap ng mga posibleng hamon at bunga ng ganitong pangyayari. Sa pangkalahatan, ang pagkakapanalo ni Trump sa eleksyon sa Amerika ay maaaring maghatid ng mga pagbabago at hamon sa ugnayan ng Pilipinas at Amerika, partikular sa larangan ng seguridad, ekonomiya at diplomasya. Importante na magplano at maghanda ang Pilipinas sa posibleng mga bunga ng ganitong resulta at magpatuloy sa pagsulong ng mga patakaran at hakbang upang mapanatili ang kapayapaan at kaunlaran sa rehiyon ng Indo-Pacific.